Agaw pansin ang isang aso sa Dasmariñas sa Cavite. Naglalakad po kasi siya nang nakatayo sa dalawang paa, parang isang tao.
Bihis din ang aso at naka-shades pa. Wagas din ang pagiging man's best friend ng asong ito na sinasamahan ng kanyang amo hanggang sa pamamalengke. Yan po ang tinutukan ni Victoria Tulad Exclusive.
Sino ba naman ang hindi magugulat sa asong naglalakad na parang tao? Kaya si News Cooper Kathy Rufila agad binidyohan ng asong tila mamamalengket, may kagat pang basket at nakashades pa.
Naka-shades pa.
Aming hinanap ang naturang aso at natagpuan namin siyang namamalengke sa Cavite. Bitbit ang maliit na basket, madalas umiikot sa palengkeng ito ang asong si King Joker para mamili ng gulay, ulam at kung ano-ano pa kasama ang among si Larry. Si Joker din ang nagbabayad ng kanilang pinamili. Kwento ni Larry, 6 na buwang gulang pa lang si Joker nang simulan niya itong i-train. 5 taon na ngayon ang Aspin.
Yung unang tinuro ko dito, yung tumayo lang. Tumayo, tapos umano, kumagat ng mga bagay na matitigas para sakaling may pakuha ko sa kanya, kaya niyang kuhanin. Tapos, sumunod nun yung pabitbitin ko siya ng bayong, basket. Kasi ang purpose ko sa kanya, pwede ko siya isama sa palengke.
Aba, pwede rin palang Metro Aid si Joker na masipag magpulot ng kalat. Pero ang paborito raw nitong gawin, maglakad na parang tao habang suot ang kanyang vest at cool na cool na shades. Sisiw nga raw kay Joker ang paglalakad ng 500 metro at madalas tumatalon pa. Ang mga nakakakita sa kanya, hangang-hanga.
Ay, natutuwa ako sa aso. Ang galing-galing niya talaga.
Hindi ako nangarap mag-alaga ng aso, pero ngayon sabi ko gusto ko na rin yata mag-alaga ng aso.
Tinitrain ko siya mga madilim pa, alas 5. Tapos uuwi kami niya mga siguro mga alas 10 na. Sa hapon naman, lalabas kami mga alas 3. Ganyan, alas 4. Uwi kami alas 6.
Bukod sa trick, sanay din daw itong si Joker sa napakaraming tao, kaya naman talagang napaka-friendly. Ang sekreto daw ni Mang Larry sa pagtitraining, tiyaga, pasensya at pagmamahal.
Baga sa ano, sa anak, sobra pa eh. Mas mahal namin kung sakali eh. Kasi siya, lahat ng ano, laban siya.
Victoria Tulad Nakatutok, 24 Oras.